Ano ang implication, anong epekto noong hindi pala, halimbawa lang, for the sake of argument, na hindi talaga notarized yung peke, yung pagkakanotaryo.
Na
Ano ang epekto nun dun sa salaysay?
Opo.
Ang magiging epekto niyan, wala na. Bakit? Kasi subsequent to that event, si Guteza humarap sa komite.
Si
Humarap sa Blue Ribbon Committee At siya'y pinasumpa.
at siya'y pinasumpa.
Okay.
Okay.
At doon ay binasa
At doon ay binasa niya yung kanyang sworn statement.
Okay.
At pagkabasa niya, pinagtatanong siya. Sa makatuwid, kahit na walang notaryo yon,
Kahit na walang
Ah, okay.
Kahit walang notaryo hindi nawala, yung saysay
kahit walang notaryo yun, hindi nawala yung saysay ng kanyang deklarasyon.
Kasi sumumpa siya doon eh.
Kasi sumumpa siya doon eh.
Oho.
So, ang kung titingnan mo ngayon, parang yung kung tatawagin yan sa legal term, surplusage, sabi nila.
Yung kung
Surplusage.
Ibig sabihin, with or
or